At bago po ang lahat, inyo po nga pagbati po sa ating mga listeners and viewers ng Bombo Radyo po. Good afternoon po, Doc Glenn.
Hoy, gandang hapon, Bombo Lisa, at magandang hapon din sa mga nakikinig at nanonood dito sa ating Bombo Radyo. Ito yung topic natin yun. Interesting din sa ano, rainy day topic. <laughs> Ano, parang nasabi mo rin kanina, frequent ito sa mga ganitong tag-ulan. Tag-ulan. Ganon.
Yes po. Doc Glenn, pero kasi yung usual po na naririnig po natin is yung sore eyes daw po, mas marami nagkakasakit dito pag panahon ng tag-init. So, gaano po ba or ano po ba yung possibility na magkaroon din ng sore eyes tuwing malamig yung panahon or tag-ulan po, Doc Glenn?
Well, actually, yung nasabi mo, yung sore eyes, well, also known sa medical world as conjunctivitis, ano? Other places, parang tawag na red eye or pink eye, gano'n. So, ang frequency nito nga, katulad na sabi ko, rainy, pero ang pinaka-common na sa, ano ba tawag nito, sa sore eyes, ang pinaka-common na cause is yung viral eh. Yung viral. Kasi ilang klase yan. May cause ng viral, may bacterial, at saka meron din yung mga caused by mga allergy lang. Pero dapat natin isipin yung ano, yung sore eyes, dapat natin i-differentiate kaagad kung talagang sore eyes yan na madaling gamutin at madaling mawala. Kasi it could be something else eh. Parang initial same symptoms eh. Kung siguradong red, ano, sore eyes lang yan, madali lang yan, katulad ng sinabi mo kanina, one week with yung normal hygiene, gentle care, rest lang, pwedeng mawala yon. Pero kung if there's something else eh, underlying, mga mas maging serious yun at kailangan attention na natin yung ibang cause.
Doc Glenn, nabanggit niyo po no na may iba't ibang klase po yung sore eyes. So pwede siyang viral, bacterial, and from allergy. Tama po ba, Doc Glenn? So ano po ba, Doc Glenn, yung viral sore eyes? Siguro yun muna yung unahin po natin, Doc Glenn.
Well, the viral sore eyes caused by yung, ang tawag nila, most common is the adenovirus. Although meron simplex virus, meron din cytomegalovirus. Yung pinaka-common, baka 90% sabihin natin ng mga sore eyes is caused by the adenovirus. The adenovirus is responsible sa karamihan ng mga simpleng sakit lang eh, katulad ng sipon, konting upper respiratory, mga ganon, konting bahing, konting ubo lang. Kasama rin dyan ang sore eyes eh. So, yan ang viral sore eyes caused by adenovirus. Ngayon, bakit very common ito? Very common kasi madaling, o well, ang tawag natin dito is highly contagious, highly transmissible. Bakit? Sa kamay mo na lang, humawak ka lang sa yung isang bagay, katulad ng isang doorknob, ng isang tao na galing din doon na may sore eyes. Pag hinawakan mo, hinawakan mo yung mata mo, hawa ka na kaagad.
Ayan, Doc Glenn, proceed naman po tayo sa caused by bacteria. Tama po ba, Doc Glenn? Ano naman po itong bacterial sore eyes po?
Yes. Well, although rare, it can happen kasi meron mga bacteria that can be directly infecting the eyes. Well, katulad ng may gonococcal eh, na ano eh, conjunctivitis eh. Ito, sexually transmitted naman. Yung mga partners na may gonococcus, yung mga, ano tawag na, GC, may constant contact sila, tapos yung material, yung bacteria, nakarating din sa mga mata nila, yun, magkakaroon infection ng bacterial conjunctivitis. Meron pa isa very rare is trachoma. Pero wala dito sa Pilipinas na kanya, bihira mo makita yan. So bacterial through isa, pwede rin staphylococcal, pwede rin ano, yung gonococcal, pero treatable yan with antibiotics.
Okay po. And lastly po, Doc Glenn, ano naman po itong tinatawag po natin na allergic na sore eyes po?
Yung allergy sore eyes, pero hindi naman proper na sore eyes na yan eh. Kasi sore eyes, yung term na sore eyes, dapat specifically for yung viral classification ng sore eyes. Yung allergen na sore eyes caused by an allergy, usually yung mga napuwing lang, ganon. O kaya napuwing ng pollen, yung mga dust, o kaya foreign body, okay? Isang very frequent dyan is yung allergy na sore eyes dahil sa mapilit doon sa mga example, yung foreign body is contact lens. May mga tao na for cosmetic reasons, ayaw magsalamin, frequently gumagamit na extended na contact lens. So yung contact lens can be a form of allergen, ganon. So continuous use na ng contact in the eyes or other foreign body can cause constant irritation and namumula din yung mata, kaya nagiging red eyes na rin, sore eyes na rin.
So parang ano po ba to, Doc Glenn? Parang naiirita lang, kaya po namumula yung mata, tama po ba?
Yes, correct. So ang difference between viral, yung viral red eyes at saka itong allergen, alisin mo lang yung source, sandali lang, baka within 24, 48 hours, baka maging normal na. Magagamot na natin yon.
Alright. So, Doc Glenn, totoo din po ba na parang normal at hindi naman po katakutan ang pagkakaroon ng sore eyes or may mga cases po ba tayo nito na parang delikado na rin po?
Hindi. Usually, kung sabihin ko, over 90% of the cases ng viral conjunctivitis are iba self-limiting eh. Hindi naman nakakatakot, hindi fatal. Ang problema lang talaga ng sore eyes is highly contagious. Yung highly transmissible. Nuisance lang ang tawag natin. Kasi sa loob ng isang household o isang community, isang grupo, isang barangay, pag hindi careful ang mga may sore eyes, halos lahat pwede magkaroon ng sore eyes eh. Ganun. So it can be, sabihin natin, debilitating eh. Debilitating or incapacitating. Kasi kung may sore eyes ka, siyempre, hindi ka papasok, hindi ka magtatrabaho, mag-a-absent ka. Ganun yan. Yan naman ang problem ng sore eyes.
Ayan, Doc Glenn, balikan lang po natin, no, yung regarding sa pagkakahawa nito pong sore eyes po na to. So, na-mention na po natin kanina na yung last na hinawakan nito pong tao may sore eyes, na kapag hinawakan po yon ng susunod na tao is possible na mahawa po siya rin through rubbing his or her eyes. Pero ito, Doc Glenn, no, ano po ba yung mga maling akala ng mga tao tungkol po sa sore eyes? Halimbawa na lamang po kasi yung naririnig po natin, no, karamihan na kapag daw pong matagal kang nakatitig sa may sore eyes, ay parang magkakaroon ka rin daw po ng sore eyes, Doc Glenn.
<laughs> <laughs> Well, ang sasabihin ko lang, ang totoo dyan, eye strain. <laughs> Pag matagal ka na nakatitig sa isang bagay, kung masyado nakakasilaw, mag-eye strain ka, mamumula din ang mata mo. <laughs> Ganun lang yan. Yan ang eye strain. Pero yung mismong viral sore eyes, walang truth dyan. Parang galing sa Encyclopedia Marites. <laughs>
Alright. Doc Glenn, onting linaw naman po, ano po ba itong difference ng eye strain sa sore eyes po?
Well, eye strain is yung, yun nga kasabi kanina, yung masyado kang nakatitig sa isang bagay na matagal. Kasi ang nag-ooperate ng mata natin is a group of muscles eh. Yung muscles ng mata, kung makikita, kung masyado maliwanag, para magko-constrict ang iris eh. Yan ang control ng mata, ng ilaw sa mata. Kung masyado madilim, bubukas yun. Ngayon, kung masyado maliwanag, o kaya nakatitig ka sa isang bagay na hindi mo talaga ma-focus dahil mahina talaga ang mata mo o kailangan mo ng salamin, pinipilit mo yung mata mo na mag-focus. Yan ang eye strain. So, nahihirapan yung muscle ng mata mo, tapos damay ibang katabi niya mga structures, kaya minsan namumula din yon at minsan namamaga pa nga. So, yan ang eye strain. Yan ang because of yung parang hirap ang mata, hindi dahil sa isang virus.
Ah, alright po. So, sino naman po, Doc Glenn, ito po nga madalas na tamaan ng sakit po na sore eyes? Mga bata po ba? Mga matatanda?
Walang pinipili ang sore eyes eh. <laughs> From bata to teenage, adult, lahat pwede magkaroon yan eh. So ang point is, kung sino yung point of transmission, kung saan nagsimula yon, yung carelessness niyan, pwedeng ipasa kahit saan. Ganon. So ang problem niyan, kung yung bata makakuha nun, eh, mahirap ang compliance ng gamutan ng bata. Mahirap din ang compliance ng gamutan ng matanda. So mas madali teenage, adult, ganon, madaling gamutin kasi ano lang, maraming remedyo. Pero yung mga extreme ages, yan ang complication. Any age is affected.
Ayan po. Now, Doc Glenn, ano naman po itong mga usual na mga symptoms nito po nga sore eyes po?
Okay. Well, ang typical na sore eyes, yung signs ng typical sore eyes is redness, pwede siya magkaroon ng puffiness, para minsan may eye bags, tapos lagi nagluluha, gano'n. Minsan merong pus, yung nana, yung parang discharge eh. Yun ang sign. Pag nakikita mo yung, hindi ka doctor, pero nakatingin sa tao, nakikita mo pulang-pula ang mata, pero masabi mong red eyes yun. Ang distinguishing naman sa sore eyes sa ibang red eyes is usually yung beginning ng viral sore eyes is one eye lang muna. Isa lang. Okay? Kung nakita mo pulang-pula yung isang mata, mataas ang possibility na viral sore eyes yun. After a few days, kakalat yan sa kabilang mata. So, importante yan sa viral sore eyes. Ngayon, yun ang signs. Ang symptoms naman doon sa sore eyes, minsan masakit, pero hindi frequent yung pain. Mas marami yung kati, parang kating-kati, at saka yung nararamdaman ng pasyente, para may buhangin sa mata. Ganon. At saka, para bang takot sa ilaw. Yung para bang, pag masyado maliwanag yung ilaw, yan, nag-i-squint, parang ayaw tumingin sa bright lights. Yun ang mga symptoms.
Doc Glenn, yung na-mention niyo po tungkol sa discharge, ito po ba yung muta or di naman po kaya ay luha or meron pa po iba na lumalabas po sa eyes po?
Actually, that's the same thing eh. Yung discharge is the muta, okay?
Alright.
Well, to explain yung mechanics ng muta, muta is actually the product of yung body defense attacking or killing an invading virus or bacteria. Ibig sabihin na kung meron kang muta, gumagana yung defense mechanism ng mata mo. Kung wala kang muta, ay, abnormal yan. Wala kang panlaban dyan sa mata mo. So, yung immune system mo nagtatrabaho doon sa mata, kung merong infection dyan, parang kakainin niya o envelop niya, yun ang product nun is nana. So, discharge. Yan ang muta.
Ah, alright po. So, sa inyo naman po, Doc Glenn, no? So, paano nyo po ba nadadiagnose yung sore eyes po? Kailangan po ba yan agad ng, kumbaga, mga test, mga ganun po, Doc Glenn?
Not really. Actually, it's actually not practical to parang do further tests for sore eyes eh.
Alright po.
Ang important diagnosis for sore eyes is yung based on yung symptoms lang, yung nakikita mo, tapos yung history ng pasyente, kung nanggaling siya sa mga populated area, very busy, marami siyang lakad, humawak sa mga handrails, mga doorknob, tapos meron siyang alam na kaibigan, kamag-anak, o kasama sa trabaho na may sore eyes. O history yan eh. Kung ganun ang history ng pasyente, well, chances are malamang siya din merong sore eyes.
Alright po. So ito pong cases halimbawa po ng sore eyes po, no, or itong simpleng sore eyes po, meron na din po ba yung time na parang sign na po pala yon ng mas malala pang problema po sa mata?
Yes, well, yung pinag-uusapan natin kanina is acute yung conjunctivitis, which is yung sore eyes, acute. Kung pabalik-balik yung sore eyes ng tao, ibig sabihin kasi ang sore eyes, eh, parang sabihin natin seasonal ngayon. Ngayon lang, tag-ulan lang dapat. Pero itong pasyenteng ito, nagkaroon ng sore eyes, rainy season. Gumaling naman. Next month, meron na naman siya. Christmas, meron na naman siya. That's a parang tawag natin ng red flag. Dapat investigate natin yung pasyente kasi baka may underlying problem na. Hindi dapat ganun ang sore eyes. Dapat isang treatment lang, matagal bago bumalik. Pero kung ang frequency niya, madalas, meron siyang ibang problema.
So possible po pala yun, no, Doc Glenn. So ayan po, matanong din naman po, ano naman po yung mga tamang gamutan para po sa sore eyes po, Doc Glenn?
Okay, well, yung most common sore eyes, which is yung sinasabi natin viral sore eyes, wala talagang gamot yan eh. Alam mo, ang virus, pabayaan mo lang yon. Basta healthy ka, mawawala sa katawan mo. So yan ang viral conjunctivitis or sore eyes. Ang bacterial, meron talaga siyang antibiotic. So marami yan eh. Yung hanggang sa pinakamura, erythromycin, tetramycin, tobramycin. Meron din bago, ciprofloxacin, pero medyo mahal na. Pero kung meron kang, eh, mahirap nga i-diagnose eh. Kung sabihin natin 90% ng eye infection is viral, ay di 10% lang ang problema mo. Pero kung ang symptoms eh, mas maraming nana, mas maraming discharge, ang chances are baka bacterial na yun. So, umpisahan mo na yung pinakamurang eye drop na antibiotic, pwede mo sabihin prophylactic para protection lang, hindi ka sigurado, pero wala rin mawawala sa'yo.
Alright po. So may mga gamot po, Doc Glenn, na mga nabibili lamang po over the counter na safe po ang gamitin po?
Well, actually, hindi dapat prescription yan eh. Pero lahat ng gamot na nakikita ko para sa mata, in the form of eye drops, kahit na sasabihin natin may reseta yan, actually, experience ko, pwede pa rin order online yan eh.
Okay.
Yung mga, ang tawag nito, yung mga tobramycin eye drop, erythromycin eye drop, marami mabibili online eh. Hindi naman kailangan ng prescription eh. Ang proper lang kasi talaga, try to avoid yung self-diagnosis and self-medication.
Opo.
Kasi katulad ng sinabi ko kanina, hindi mo alam kung yan ang diagnosis talaga. Baka mali naman ang ginagawa mo.
Ayan, syempre po, Doc Glenn, no, any advice din po, ano po ba yung mga pinakamabisa na paraan para hindi na po mahawa ng sore eyes? Or di naman po kaya sa mga taong may sore eyes naman, paano po ba dapat alagaan yung sarili kung may sore eyes para hindi na rin po tayo makahawa po sa iba?
Okay, well, ito mga tips ko for yung pinaka-frequent na, yung common na sore eyes. Okay? Ito para siguro, main tips ko is, number one, don't share personal items. Okay? Yung infected at saka yung non-infected, during ito mga season, avoid sharing. Halimbawa, yung mga eyeglasses. Marami naghihiraman ng eyeglasses, reading glasses eh, di ba? Hindi natin alam, baka nandun na sa glasses yung virus eh. O di, maglilipatan na, di ba? Pangalawa, frequent disinfection. Hand washing with soap and alcohol. Kasi once na humawak ka sa isang place, doorknob, handrail, etc., hindi mo alam yun na una sa'yo humawak dyan, meron na siyang hawak na virus. So ikaw mahawaan ka na kaagad eh, kasi hindi mo maiwasan, kakamot ka rin ng mata, saan man, okay? Tapos, if possible, avoid yung mga doorknobs, mga handrails, lalo in public places eh. Kasi mahirap nga i-avoid eh.
Oo.
Kasi kung aakyat ka, kailangan ka talaga humawak. If at all possible, kung may mga outbreaks, avoid those doorknobs and handrails, okay? If yung pasyente naman, yung mga pasyente may sore eyes, kailangan be considerate naman sila. Kasi madali makahawa. Kailangan i-avoid naman din yung laging nasa labas, lagi sa populated area, lagi sa mga mall. Kung may sore eyes ka, sa bahay ka na lang muna. Isang linggo lang naman yan pwede.
Oo, oo.
<laughs> Isolate yourself.
So halimbawa na lamang po, Doc Glenn, no, kasi ito pong mga binigay po natin na advices is usually sa public places po. Eh, paano na lamang po, Doc Glenn, kung ito po nga may sore eyes po na tao is a family member po? So ano po ba yung mga tamang pag-iingat sa loob po ng bahay para hindi na rin po mahawa yung ibang family members po?
Well, simple lang eh. Kasi yung katulad sinabi ko kanina, don't share personal belongings.
Yes po.
Yung mga tuwalya, face towel, bath towel, mga supply, mga glasses, yung mga ballpen, yung mga, huwag niyo i-share, ganyan. For at least for the week, di ba, kung meron ka. Okay? Tapos, practice frequent hand washing. Mahirap yan, pero Kada humawak ka, kada lumabas ka, kailangan meron ka talagang hand washing. Hand washing with yung bacterial soap at saka alcohol. Pwede yun.
Alright. Okay po. Ayan po, Doc Glenn, panghuli na lamang po siguro, baka may nais pa po kayong mga idagdag na hindi po natin nasaklawan, Doc Glenn, paglilinaw or karagdagang mga payo po para po sa publiko. Go ahead po.
Well, ito lang na, katulad na sinabi ko kanina, itong viral sore eyes can mimic other mga serious eye conditions. So avoid self-diagnosis. Kung meron kang doubt na baka hindi ito ordinary sore eyes, kailangan magpa-check ka sa mga doktor para malaman natin kasi meron mga simpleng na parang sore eyes na sign of a deeper problem eh. Ganun lang.
Oo. Ayan po, muli po, Doc Glenn Soriano, maraming salamat po ano, sa time po na inalat niyo po para po sa amin makapanayam. Mabigyang linaw po kami yung patungkol nga po dito sa sakit na sore eyes. At syempre sa mga kabombo natin, no, mag-serve din po sana yan na lesson din para po ay makaiwas or di naman po kaya ay magpagaling po tayo sa sakit po na sore eyes. Muli po, Doc Glenn, maraming salamat po and God bless po.
Thank you din. Thank you for having me.